Gusto kong pinturahan ulit ang aking bahay. Anong mga bagay ang kailangan ko pag-isipan?
Una sa lahat, tandaan na simulan lamang ang finishing matapos masiguro na ang bahay ay matibay na. Ito ay huling hakbang sa iyong home construction o upgrade. Isipin ang mga sumusunod bago pumili ng pinturang gagamitin, pangloob o panglabas, sa mahalumigmig o tuyong lugar, uri ng materyales na pipinturahan, konkreto o kahoy. Halimbawa, ang mga oil-based paints ay nababagay na gamitin sa labas ng bahay dahil sa kakayanan nitong matagalan ang matinding kondisyon ng panahon at sikat ng araw. Ang mga water-based paints ay tamang gamitin para sa loob ng bahay dahil madali itong i-apply at di madami ang volatile organic compounds o V O Cs na nakasasama kapag nalanghap at maaaring magdulot ng kanser. Para sa tiling, siguraduhin na maganda ang kalidad ng lapag at wala itong bitak. Gumamit ng tamang pandikit upang masigurong hindi ito matatanggal sa katagalan.
Ang paggamit ng light-colored tiles ay nakakapagpababa ng inyong pagkonsumo ng kuryente.
Maging malikhain sa mga basag o maliliit na tiles at gamitin ito sa isang mosaic pattern upang makabawas sa nasasayang na tiles. Tiyakin na malinis at patag ang ibabaw. Siguraduhin na magandang kalidad ang tiles na magtatagal ng ilang taon na hindi nabibitak o agad nababasag. Tandaang gumamit ng watertight sealant para sa mga gilid at dugtungan. Sa mga tips na ito, ang bahay ni Ed at Gina ay hindi lamang maganda. Ito rin ay matibay at mabuti sa kalikasan. Para sa mga karagdagang detalye at kalkulasyon, maaaring kumonsulta sa inyong microfinance institution.